Guys, bakit kaya may mga taong demanding? Magdidemand sa'yo ng respeto. Pero sila mismo walang respeto sa'yo. Yung mga taong <clears throat> walang pakialam sa nararamdaman mo or sa mararamdaman mo pa. <clears throat> Yung mga taong as long as masabi nila kung anong gusto nilang sabihin sa'yo, and they don't care about your feelings. And the moment you speak out, iniisip nila, bastos ka. Iniisip nila, disrespectful ka. Iniisip nila, unprofessional ka. They are very sensitive of your words. Kahit simple mga words, may meaning yan sa kanila. Bakit kamo? Because they are guilty kung paano ka nila tinitreat. Wala silang pakialam sa mga sinasabi nila towards you. Dahil feeling nila sila lang may karapatang magsalita. Kapag nagsalita ka, bastos ka na para sa kanila. Ang hirap pakisamahan ng mga ganyang tao. Alam mo yung mga tipong tao, mga tipong taong below the belt kung magsalita about you. At kapag hinayaan mo sila, guys, mas lalo, mas lalo nilang yurakan ang buong pagkatao mo. And never, never allow people to destroy your peace, destroy your dignity, your value, and your life. Dahil may mga taong ipokrita. Mga taong walang pakialam kung masaktan ka. Dahil feelings nila, mas nakakataas sila sa'yo. They're demanding na respetuhin mo sila, na maging professional ka without realizing how they treat you. Napaka-unprofessional. Diba? Can't imagine this kind of people. But isa lang masasabi ko, guys. Don't ever, ever allow people, other people, to destroy your peace. Napaka-importante. Napaka-importante ng peace natin. Asan pa mo lugar ani? Yawan.